Ano ang pagkakaiba ng bakterya at virus? Una, ang size nila. Kadalasan sa bakterya ay nasa micrometer yung laki, habang ang virus naman nasa nanometer yung liit nila. Kaya ng bakterya mabuhay at dumami kahit wala ang host sa loob ng katawan ng tao o hayop, habang ang virus naman kailangan nasa loob ng katawan nagpaparami. Pero kaya din nilang mabuhay sa labas ng katawan o environment, pero hindi sila dadami. Ang example nito, hangin, tubig, lupa at insekto. Sa aspeto naman ng treatment, may gamot laban sa mga bakterya at tinatawag itong antibiotic. Pero depende din sa klase ng antibiotic at bakterya tutugma sa bawat isa sa kanila dahil marami ang family ng bakterya at antibiotics. Marami rin ang mga side effect ng mga antibiotics, kaya ang mga doktor lang talaga ang pwedeng magbigay nito. While sa virus naman, wala pang mga specific na gamot. Kaya mas maiging magpabakuna tayo para makreate sa katawan natin o sa katawan ng alaga natin ng antibodies para tutulong sugpuin ang mga virus. Depende pa rin yan sa immunity ng bawat individual kung gaano ito kabilis na gumawa ng antibodies kapag nakapasok na ang virus sa loob ng katawan. Mabuting magpakonsulta tayo sa mga veterinaryo para magabayan at ma-prevent ang sakit na pwedeng umatake sa ating mga alaga.